Mula sa isang payak na probinsya sa Mindanao, ngayoy isa ng celebrity chef ang ating makikilala. Bata pa lamang ay nakitaan na ng hilig sa pagluluto si Chef Jo. Dahil na rin sa kanyang mga magulang na hilig ang gumawa ng masasarap na pagkain. Nagpatuloy ang kanyang passion sa pagluluto nang magtrabaho siya bilang kitchen worker sa Quezon City habang nag-aaral ng fine arts. Lalo pang nahasa ang kanyang talento na magtrabaho sa Middle East ng ilang taon at naging eksperto sa international at continental cuisine at nag-specialize sa Filipino dishes. Tuloy-tuloy ang tagumpay ni Chef Jo pagbalik sa Pilipinas. Unti-unting nakikilala bilang celebrity chef na nagpapakitang gilas sa mga TV shows, cooking demo at mga kompetisyon dito at sa ibang bansa. Nakapagpundar na rin ng kanyang sariling mga kainan sa Pangasinan at Surigao. Mamangha sa angking galing ni Chef Jo at sa kanyang pangmalakasang paella dito sa Morning Balitaktakan. Isang magandang araw mga ka-MB. Nako, dito sa BIGBIGAT makakasama na nga natin ang isang bigating chef na taga rito sa Baguio City. Excited na nga ako dahil ipapamalas niya ang kanyang galing sa pagluto ng isa sa mga signature dish niya, ang paella. Nako, kayo ba mga ka-MB, excited na ba kayong makilala pa siya at malaman kung ano nga ba ang espesyal sa kanyang lulutuin para sa atin ngayon dito sa Morning Balitaktakan? Nako, let's go na! Alright, kita ko na nga ang mga ingredients na gagamitin ni Chef Jo sa kanyang paella. And of course, kasama na natin si Chef Jo. Hello po, magandang araw po.
Magandang araw po.
Kamusta po kayo, Chef?
Gwapo pa rin.
Ay, gusto ko yung mga sagot na yan. Ano daw ulit?
Gwapo pa rin.
Perfect. Dapat ganyan talaga pag morning balitaktakan. At Chef, no, balita ko eh, matagal na po talaga kayong nagluluto. Mga ilang taon na po ba since nung nag-start po kayo?
Nag-start ako ng 1995 sa pagluluto. Siguro mga 20 plus years na ako sa.
20 plus years na. So ibig sabihin dun sa higit na 20 years natin, eh marami na talaga kayong mga naluto, nag-gain na mga, may term kasi dun ano, sa mga chef, yung technique ng pagluluto.
Yes po, marami na po, marami. Tsaka kahit gano'ng katagal, kailangan pa rin ng matutunan sa panibagong, sa makabagong ano ngayon, henerasyon.
Pati sa pagkain, may innovation, oo. Nako, dahil dyan, eh, inobasyon ng pagkain, kilala na ng lahat, mga ka-MB, ang paella. Chef, eto po ang isa sa mga signature po natin. Ano?
Yes po, yes po. Ito.
Kamusta naman po? Ano po ang meron sa ating paella na iba?
Meron po tayong paella negra, tsaka yung paella Valenciana natin, ano, isang klase na paella natin.
So yung nakita ko po dito, no, yung rice natin, okay na siya, ano?
Mm-mm. So okay na po yung rice natin. Ano po yung preparation na ginawa natin dito?
So itong rice natin, Azucena rice po to. So pinapry natin to. Garlic and onion. Tapos local tomato po ang gamit natin ito.
So parang paghahalo-haluin nyo lang sila.
Yes po, pinaghahalo-halo.
Tapos eto na yung gagamitin nating rice.
Ito na yung kalalabasan natin.
Oh. Ano pong ginamit nating bigas dito?
Azucena rice po.
Yun yung pinakamasarap ba na?
Masarap na rice po. Local rice, Azucena rice po ang patawag doon.
Oh, so masarap talaga ito sa mga paella. Okay, sige, parang excited na nga ako. So first natin ay,
Butter po. Lagyan natin ng butter para maisutin natin yung vegetable po ng paella negra.
ayan, so mauna na yung
Bell pepper po natin.
capsicum.
Capsicum, bell pepper.
Pero in fairness mga ka-MB, first time ko talaga makakakita na nilulutong paella kasi usually, kinakain ko na lang siya eh. Hindi ko pa nakikita kung paano siya lutuin talaga. So, opo. Pero kayo po ba talaga nung first natikim nyo ng paella, anong klaseng paella po?
Paella, no? Tawag nun? Valenciana. Paella Valenciana. Marami kasing paella na ano klase po eh.
Mm. Ay, nilagay na nga ni Chef ang ating pusit. Ay, pusit po, squid. Squid. Naamoy ko na siya. Parang ang sarap-sarap. Tapos, hindi naman julienne, diced na capsicum. Ayan, so meron na tayong bowl. Perfect na kasi masusukat na yung ating rice. Oo. Meron din po akong balita ng mga chef usually hindi na kailangan ng mga panukat. Anong tawag mo dun sa mga ganon?
Yes po.
Oh.
Panglasa natin sa mga ingredients natin, yung iba tinatansya na, pero mas talaga pag susunod tayo sa standard ng ano.
Pero kayo po, yung ganong klase ng pagsusukat, eh, tinatansya ba natin o gumagamit tayo ng mga measuring instruments?
Actually, tinatansya. Pero pag yung standard kasi ginagamit, so gumagamit tayo ng measuring para.
Spoons, cups, oo. Pero yung sa inyo talaga, syempre sa tinagal-tagal nyo na rin pong nagluluto, alam nyo na, no, yung sukat.
Opo, tama.
And even before you started po ba, kayo po ba'y pumasok din sa mga culinary schools?
Actually po, ang course ko is fine arts. Yun.
Oh, fine arts. Di ba parang ang layo na? Pero sabi nila tamang-tama lang, ano, kasi yung fine arts, yung plating, kasi di ba doon natin na-apply sa plating.
Cooking is part of art.
Na mayroon mga arts din na ginagamit.
Yes naman. Okay, so nilalagay na natin siya sa sizzling something po yan. Anong tawag dyan?
Sizzling plate, sizzling plate po.
Isinisizzling plate na natin yung rice natin na i-mix dun sa ink ng pusit. At ngayon naman ay, ano na pong gagawin natin, Chef?
Yun, itatransfer natin yung gulay niya tsaka yung lapu-lapu.
Ayan na, eto na. Dito na maipapakita talaga yung fine arts ni Chef Jo kasi parang plating na rin po yan, ano, Chef?
Yes po, tama po. Plating na to siya. Kasama na to sa fine arts natin.
So dito mo talaga na i-apply yung course mo.
<laughs> Tama po, tama.
Ayan na siya. Tumayo na ang ating isdang lapu-lapu kung hindi pa ako nagkakamali. Ano po?
Tama po. Ang patapos natin dito is ihahain na natin siya. Okay na to sa mga 3 minutes more lalo. So, pwede na natin siya ihain.
Ayan, ready na nga tayong kainin ang Paella Negra at Paella Valenciana ni Chef Jo. Pero bago natin to tikman, ako, isa munang katanungan kay, ay hindi actually tanong, ano, pero isang mensahe muna mula kay Chef Jo para sa mga nag-uumpisa din sa kusina. Oh, Chef, baka meron po kayong mensahe sa ating mga baguhan.
Yes. Yun. Yun lang po. Mahalin yung trabaho. Ituring po siyang pangalawa sa buhay mo. Hindi lang po dahil nagtatrabaho tayo sa kumikita sa sahod. Mahal mo yung trabaho mo, isipin mo na yung trabaho mo is doon mo binubuhay yung pamilya mo, hindi yung sarili mo. So, huwag mainit ang ulo, lalo sa kusina. Madalas ang bulyawan, bullying, gano'n. So, focus lang doon sa trabaho mo. Yun lang po.
Yan, maraming salamat, Chef. Yun naman talaga, ano, number one, kailangan ituring mo at mahalin mo talaga ang trabaho. At kahit ano pa man yan, mapasa kusina man yan, mapasa opisina, sa paaralan, or kahit na ano pang propesyon, mahalaga na sa iyong trabaho ay mahalin mo ito para magtagal at mas magkaroon ka pa ng maraming matututunan.
Tama.
At eto nga, nakasama nga natin si Chef Jo para sa ating BIGBIGAT. Sino pa kaya mga susunod natin makikilala sa mga susunod na araw? Malalaman natin yan. Pero for now, tikim-tikim muna tayo, Chef. I think it's ready for us to eat.
Sige po. Yes, sige po. Sige po. Yan.
Paano po ito kainin? <laughs>
Yun. <laughs> Ano po yung prefer nyo? Ubusin natin yung lemon. <laughs>
Siguro isa lang po muna.
Isa lang muna.
Oo, baka masyadong maasim.
Sige po. Sige, sige. So yun, tikiman na.
Ready? Tikim, ano? Sabay tayo, Chef, para mag-cheers tayo dyan. Okay. Cheers!
Cheers!
Speechless. Ang sarap. Ang sarap, Chef.
Masarap po. Masarap po talaga siya.
At saka yung sinabi nyo kanina na parang may crust, oo, talagang
Yun, na nararamdaman mo, na ano mo yung texture ng tutong, si tutong.
yung texture, oo. Yung tutong niya.
<laughs>
Malaking tulong yung tutong niya, no, Chef? Kasi nag-iiba din kasi yung flavor nun, no?
Tama nga po. Mm.
Ang sarap. Okay, eto naman tayo sa, ano to?
Paella.
Paella Valencia. Siyempre, kailangan may egg kasi favorite ko yan, mga ka-MB. Wala kayong magagawa. At siyempre, ilalagay din natin yung shrimp. Chef, ba't hindi ka naglagay ng shrimp mo? Dapat kumuha ka ng shrimp mo.
Shrimp.
Tapos, siyempre, yung chorizo.
Yun. Yan.
Papaminsanin ko na yan. Ayan. Tapos, konting capsicum. Mamaya na, isunod ko na lang yung gulay. Alright. Cheers, Chef!
Yes. Cheers ulit.
Alright. Cheers! The best, mga ka-MB, nako. Kung sakali man ano, na gusto niyo ng ganito, i-message niyo na lang si Chef sa kanyang Facebook. Ano po ba ang Facebook natin, Chef?
Is, ang Facebook natin is James Strams. Apo,
James Trumps. May number po ba kayo na pwede natin yung i-plug?
meron ba? 0956-766-9799. Yun po.
Ano pang inaantay nyo, mga ka-MB? Nako, this is it. It's time for you to like taste the paella of Chef Joe. Talaga, ang sarap.
Thank you.
Salamat, Chef!
Thank you po.
Sa bawat kutsarang punong-puno ng lasa ay ang natatanging sarap na nagmula sa pinaghalong abilidad, kagandahan at paghihirap gaya lamang ng ating natunghayan. At walang anumang hamon sa buhay ang makakapantay sa pagmamahal ni Chef Joe sa kanyang lutuin. Sino pa kaya ang ating matutunghayan na bigatin sa mga susunod na araw dito lamang sa BIGBIGAT?